Ilang linggo na ang lumipas mula nang matrade si Jimmy Butler mula sa Miami Heat patungo sa Golden State Warriors, ngunit tila patuloy pa rin siyang pinag-uusapan sa South Beach. Maganda ang naging simula ni Butler sa Warriors, kung saan may 3-1 record ang koponan sa apat na laro niyang nilaro. Ang estilo ng kanyang paglalaro ay tila bumagay sa sistema ni Stephen Curry, kaya't pare-pareho nagpo-prosper ang dalawa sa kani-kanilang strength sa laro. Samantala, ang Miami Heat ay tila nahihirapan simula nang umalis si Butler at kasalukuyang nasa fourth game losing streak. Walang duda na si Butler ang naging mukha ng Heat mula nang dumating siya noong 2019. Ngunit matapos siyang masuspinde ng organisasyon ng tatlong beses sa maikling panahon, naging malinaw na kailangan tapusin na ang kanilang relasyon. Isa sa mga hindi natuwa sa paraan ng pag-exit ni Butler sa Miami ay ang dating NBA star na si Tim Hardaway. Sa isang panayam sa Sirius XM NBA Radio, matapang niyang sinabi, "Hindi ako sang-ayon sa ginawa niya. May kontrata siya. Isa siyang iyakin, isa siyang crybaby." Si Hardaway ay may natatanging posisyon upang magsalita tungkol dito dahil siya ay itinuturing na isang legend sa parehong Warriors at Heat. Sinimulan niya ang kanyang NBA career sa Golden State at naging All-Star ng tatlong beses bago matrade sa Miami, kung saan nagdagdag pa siya ng dalawang All-Star selections. Hindi na bago ang ganitong eksena sa career ni Butler. Ilang beses na siyang nasangkot sa hindi magandang paghihiwalay sa mga koponang kanyang pinaglaruan at tila laging may drama sa kanyang pag-alis. Ngayon, ang tanong ay kung paano magtatapos ang kanyang kwento sa Golden State. Ang Warriors ay gumawa ng isang win-now move sa pagkuha kay Butler, umaasang madadagdagan ang championship rings ni Stephen Curry at makuha ang kanyang ikalimang titulo.